Trending topic online ang naging pahayag ni Julia Montes sa isang vlog kung saan sinabi niyang kaya niyang maging kontrabida sa totoong buhay, lalo na kung may babaeng nagtatangkang agawin ang love of her life na si Coco Martin. Tanong sa kanya ni Euleen Castro, "Anong pakiramdam na love of your life niyo si Tanggol?" Ito naman ang naging sagot ni Julia.
Sana all.
Sa mga girls, alam niyo na.
<laughs> Oo.
<laughs> Papaalala ko lang, nagklara ako.
Ay,
Nagsara ako. Ano pa bang mga kontrabidang ginawa ko?
<laughs>
Lahat yon pwedeng maging ako in one day. <laughs> So, wala, wala.
Walang doble-doble kara sa kanya. Siya pareho yun.
Oo, subukan niyo pong magkamali. Lahat po ng mga inaaral natin sa buhay, eh, i-apply natin.
Yun naman namin.
Hindi ito ikinatuwa ng ilang netizens. Komento ng isa, "Iyong-iyo na yan, Julia." May isa pang nagsabi, "I really don't understand women who threaten other women na umaaligid sa lalaki nila. Shouldn't they be threatening their man na siyang may commitment sa kanila?" Dahil dito, umani ng batikos si Julia at pinagdudahan ang seguridad niya sa relasyon nila ni Coco Martin. At may mga nagsabing tila insecure siya sa kabila ng kanyang ganda. Ano sa tingin niyo, pagmamahal ba ito or senyales ng insecurity?